Good morning, good morning everyone, no? Sa magandang araw sa inyong lahat. At ako ngayon ay nandito sa inyo, magbo-vlog ulit, no? Pero hindi ko na i-ano yung ing ano ko sa paggawa ko ng bagoong, no? Bagoong, oh, ang tawag doon is bagoong. Kung sa amin, Bisaya is ginamos, ang paborito ng bayan, paborito ng lahat, para sa asawa ng mga maasim tulad ng mangga. Mga idol, tingnan nyo ang aking binurong ginamos o bagoong. Yahoo! Ah, tingnan mga idol, oh. Ah, kasi nga sobrang dami niya mga idol at hindi ko naman pwede nga lutuin lahat na magiging tortang isda. Parang naburo na din ako kakain ng tortang isda. Kaya ginawa ko ng bagoong, no? For preserve natin, i-preserve natin, no? Kapag sobrang daming isda maliliit mga idol, pag meron kayong asin, bawang, luya, yeah, tapos meron kayong konting paminta diyan or mga ginger powder, no? Pwede natin lagyan siya. I-mix natin, ihalo-halo mga idol, no? Hindi ko na pinakita sa inyo kung ga, paano ko siya ginawa, no? Pinosiso, no? Pinaprocess, no? Basta, ang alam ko lang, ganito ang paggawa ng bagoong, no? Or uh, ginamos sa amin sa Bisaya, no? So, ito ay masarap isawsaw sa mangga mga idol. Kaya nakita ko si President V P Sara na kumakain ng uh, ginamos, no? Sinawsaw niya sa mangga. Kaya ito ang yan, ito ang uh, best na talaga, no? Sa lahat-lahat na, lalo na sa mga Kabisayaan, taga Mindanao. Ito ay lagi naming kinakain at ginagamit during mga sawsawan time, either any occasion, no? Mayaman o mahirap man doon sa Luzon, ah, sa Visayas at Mindanao, basta meron kang ga, ganito, bina, bagoong or ginamos. Ang sarap nito mga idol, promises. So, dalawa naggawa ko mga idol, no? Inanuhan ko na lang ng luya, tsaka bawang, no? So, wag niyong lagyan ng onion kasi iba ang uh, amoy pag may yung onion. So, ang dapat ito is, ano lang, luya at saka bawang, tis asin, budburan ng asin at magiging preservative na ito mga idol, no? So, madami, pag madami kayong mga bupis or ang tawag sa Bisaya namin ito is bulinaw. Yan, ito na pwede na mga idol. Lagawa natin, no? Tinap, ma, pag malapit na itong maburo mga idol, good for one month, burong-buro na ito at sarap-sarap na talagang magamit natin sa sausawan or sa ating pagkain, no? Yan, ito mga idol na dinamihan ko na kasi nga mamimigay tayo, no? Sa ating mga, meron din tayong kapitbahay, aking partner, no? Ah, ito, kung sino malapit sa akin at ihingi, ah, alikayo at mabigyan ko kayo ng ginamos o bagoong. Yan, thank you for watching and this is my vlog for today. And this is Akonidotz Vlog. Thank you for your support and please do like and share my vlog. Thank you so much for watching everyone. God bless. Sarap nito sa mangga talaga mga idol. Pag burong-buro na ito, yung ano na talaga, lasang.